Update tayo sa presyo ng gulay dito lang sa Malagasang Imus, Cavite. Ate, magkano sa upo?
May 10 po, may 5.
Merong 10 pesos, meron.
May 10 po, may 5 piso.
Ah, may 5 pesos at may 10 pesos. Ano po yung 5 pesos? Yung ganito po kalaki?
Opo.
Ayun na, 5 pesos lang yung upo. Update price tayo. Ay, yung kamatis, magkano? Yan, 20 pesos ang balot ng kamatis. Sa upo, mayroon silang 5 piso. At mayroon namang 10 piso. Yan, dito lamang po yan sa Imus, Malagasang, Cavite. Yung ganitong kalaki ate na upo.
20 po.
Yan, 20. Depende po sa laki. Merong 5 pesos, may 10 pesos at may 20 pesos. Ang alugbati ate, magkano?
10 lang.
10 pesos po ang tali ng alugbati. Ay, yung sitaw, 20.
20 po.
Ang sampalok, hinog na ito ate?
Opo.
Magkano sa sampalok?
20 rin po.
20. Ang ano, ang talong?
Ano po, 30 ang kilo.
30 ang kilo. Yung mga, ano po, yung patola, magkano po?
30 rin po.
Per kilo?
Opo.
Ang Indian mango,
Ayan po, ano, 30.
30 yung balot. Ayan, update po tayo sa presyo ng prutas at gulay dito lamang yan sa Malagasang Imus, Cavite. Thank you ate, salamat.